Ipinagdiwang ng probinsya ng Davao Oriental ang unang taong anibersaryo na pagkadeklara nito bilang insurgency-free. Highlight sa okasyon ang pagbibigay pagkilala sa mga kasundaluhan dahil sa ginampanan nilang papel sa pagpuksa sa komunistang teroristang grupo sa probinsya. Narito ang report.
Isa-isang umakyat sa entablado ang mga kasundaluhan sa ilalim ng seven oh first Infantry Brigade at tenth Infantry Aguila Division Philippine Army sa iginawad na pagkilala ng Davao Oriental Provincial Government sa Philippine Army sa walang pagod na pakikiisa nito sa kampanya kontra insurgensiya. Sa ginanap na selebrasyon ng unang taong anibersaryo ng Davao Oriental Insurgency Free noong labing-walo ng Setyembre sa Capitol Grounds, Mati City, Davao Oriental. Ang pagkakatatag ng Davao Oriental Former Rebels Association o D O F R A ay naging instrumento sa pagbabago ng pananaw ng mga N P A rebels at tinahak ang landas ng katahimikan at kapayapaan sa kamay ng gobyerno.
Sa amo ang Baganga chapter is general merchandise ang among tukoron unya. Pagka maglambo na ng among general merchandise, naa na pod mi kuan na nga buy and sell sa Cofra og abaka kay mao may produkto gyud kasagaran sa Baganga.
Ang among nga paningkamot isip usa ka pag ipakita namo sa gobyerno nga kami nagahugpong o nagahiusa gumikan sa amo ang asosasyon nga gibuo sa tibuok Davao Oriental nga kami mulahutay isip pagsuporta sa gobyerno o pagpakita po diha sa mga tao nga ang gobyerno buhi og maayo.
Aminado si Davao Oriental Governor Niño Sotero Uy na mabigat na papel ang pagpapanatili ng mga tagumpay na nakamit ng probinsya, pero kumpiyansa siyang hindi ito mapuputol dahil sa malawakang suporta ng mga stakeholders sa probinsya para mapigilan lamang ang posibilidad na panunumbalik ng mga N P A sa probinsya. Gayunpaman, ang suporta na bigay ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ay nagpapatibay ng pundasyon ng istruktura ng pag-asa maging matayog sa buhay, lalo na ang mga nagbabalik loob sa pamahalaan.
Ato pod silang gi-capacitate, no? Gitudluan pod nato kung unsaon pag-manage ang mga grants, mga resources nga ihatag sa, sa panggobyerno para dili pod masayang. So naa na sila mga gihimo nga mga project proposal for that. So dako ang challenge sa panahon nga medyo gubot pa ta, gusto nato ma-achieve ang peace. Equally important ug equally challenging pod ang pag-sustain. Una ang atong mga kasundaluhan, ang atong mga kapulisan, halos everyday ginaihap nila pila na ka days nga walay insurgency, walay encounter. So constant ang atoang collaboration.
That uh, these associations of F Rs will make good use of this uh, seed money and other interventions na binibigay uh, sa kanila para, you know, so that they could Have that opportunity to fend for themselves so that yung mga livelihood programs nila would prosper and uh, it would it, it would give them a chance to to uh, you know to uh, regain yung dignity mo, no? Because if you are earning for yourself, uh, you have pride in uh, uh, the livelihood programs that you help to create, no, and uh, sustain, uh, yung dignity mo as a person would be uh, elevated.
Bukod sa turismo, ninanais din ng probinsya na palakasin pa ang kampanya sa pagprotekta sa mga kabataan na para kay Governor Uy, sila ang susi para mapanatili ang mga tagumpay ng probinsya na pinaghihirapang abutin ng kanilang mga lider para sa mas magandang kinabukasang nakaabang sa Davao Oriental.